Uh, it's a private school, pero yung mga estudyante dito, hindi na kailangan pong magpapa sa mga politiko, kay mayor o sa governor. Automatic mag-enroll sila, automatic scholar na sila dito sa amin. So it's a private school, ah, pero it's a public-private partnership. At kahit paano, natutulungan. Ah, ito yung naging resulta. Ito lang siya yung main campus namin, pero pagpasok mo dito, makikita tayo ng more or less mga twenty to thirty thousand students ang makita dito. Dito siya more or less may one hundred classrooms tayo dito.
Ano, ito, dami ah.
Oo. Pero may pangatlong ano pa ito. Morning, morning, morning. So, ito siya, nasa more or less one hundred classrooms ito lahat. Ito lang na area. So, lahat ng estudyante dito, scholars pare.
Oh, grabe.
So, marami na rin tayo napatapos ng mga police, criminology, meron na tayong mga civil engineers. Ah, uh, meron isang company sa, sa Vietnam na kumukuha siya ng mga engineers sa Philippines na dapat dito lang nag-graduate.
Wow!
Kasi uh, nag one hundred percent tayo sa board exam. Uh, pinakamababa namin seventy-four percent uh, passing rate. Pero for ilang consecutive years na nag one hundred percent talaga kami sa, sa board exams. So kaya uh, kung mapapansin mo, it's not only free education, but quality education, education para sa mga kabataan natin.
Importante yung mga quality education.
Oh, so titingnan mo, dito, ito siya, ano lang ito, uh, isang pangalawang part ito. So kung papasok tayo dito,
So dito mix na, hindi lang siya purely sa Cotabato na free scholar, pati ibang bayan, ibang probinsya.
hindi. Sa totoo lang, uh, meron kami mga estudyante, scholars, from different provinces, even in Visayas ha, and in Luzon.
Layo lang ito.
Meron mga nag-enroll dito, galing pa ng Manila. Pero yun yung naging problema dahil hindi nila kailangan, hindi nila kailangan na magpaalam sa mayor or governor para maging scholar. Mag-enroll lang sila. So kahit saan ka pa nanggaling, kaya meron taga Luzon eh, na nag-board dito para lang maka-avail ng free education. May taga Visayas rin. So it's, it's beyond political uh, boundaries. No political boundaries. Tumutulong tayo. Ito naman siya, ito yung dormitory, can cater uh, two thousand students itong dormitory natin. So yan, uh, pwede ka mag-board dyan, libre tubig, libre ang kuryente, five hundred pesos monthly.
Di ba?
Uh,
Sobrang mura, five hundred pesos lang.
libre ng kuryente, libre ng tubig. Pang ano lang, pang maintenance lang yung, pang libre na rin pang maintenance. Tapos meron tayong area na kung saan pwede sila magtanim ng gulay-gulay para sa kain ng mga estudyante.
So, talagang malaki.
Hello, hello. Balansyado talaga. So, ito yung pangatlong area natin. Kaya sa sobrang laki nito, sa five, uh, five hectares uh, area na talagang mapupuno ito ng mga buildings later on para sa makakita na mas marami yan. Right now, I think we have uh, sixteen courses. Uh, sixteen courses na.
Dami rin ito para sa isang probinsya na katulad nito.
Ang problema ko ngayon, sobrang dami na rin ang nag-i-enroll na, na outside ano eh. You know, uh, three.
Ito, maging model to sa ibang lalo sa mga uh, probinsya.
Oo nga eh.
Ito, pasa.
Uh, ito siya, additional ito in preparation for for July uh, first semester, twenty twenty, twenty twenty-five first semester dahil na-expect namin na dadami pa yung estudyante. So it's a four-story building na pa ganun. Pero ito siya, ginagamit ito. Oo. So kaya ang sabi nila na imposible magkakaroon ng free education, hindi, at kita-kita mo naman na. Love you!
Expected ang bisita nyo, kaya gulat na gulat yung mga estudyante.
Oo. So ganun, ito. Ito na yung campus natin pare. Yan siya, gindonate namin for Bureau of Fishery para sa sa fishery courses natin. So nag-donate na lang yung school. Pero ito, ganun. Eh, ganito yung takbo ng ano natin, ng eskwelahan natin.
So, bro, pag-expect yung volume. So, nakita ko bro, sa Facebook, uh, almost makukomplete na yung yung kakulangan sa classroom eh. Yung mga makipilitin yung sa amin sa So, bro, yung uh, four-story na building na to, ito yung uh, magpupost ng na talagang wala nang <laughs> natin sa Cotabato.
Sa buong Pilipinas, talagang kulang man talaga yung classroom every province sa elementary at high school. So dito sa South Cotabato, uubusin talaga namin. Uubusin talaga namin uh, before twenty twenty-seven. Pero ito kasi siya, uh, yung college lang ito eh, na dapat matapos namin uh, by July dahil nag-expect kami ng twenty-five thousand, uh, twenty-five thousand enrollees by July uh, this year. So kaya nag-expand tayo ng mga mga classrooms. Ang matatapos na ngayon, around mga five thousand eh.
Dami na.
Uh, three to five thousand matatapos ngayong Mayo.
So, bro, ito, uh, yung magtatapos na five thousand, bro, uh, naka-prepare na rin yung parang magiging employment sila if ever na may hanap sila, din sila ng South Cotabato government ng employment.
Every, every year, meron kaming uh, naka-record na ten thousand new jobs, new employment uh, for two consecutive year na. twenty twenty-three, twenty twenty-four, hopefully this twenty twenty-five.